Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na
Mga kabrigada, gusto mo bang kumita gamit ang iyong travel shots? Kung meron kang magagandang Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, dating House Speaker Martin Romualdez hindi raw makasisipot sa susunod na pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure.
Bagyong Ramil, bahagya pang lumakas habang papalapit sa katubigan ng Northern Samar. Bagyo inaasang lalapit o tatama sa kalupaan ngayong hapon o gabi.
Samantala, mga probinsyang dadaanan ng Bagyong Ramil naghahanda na.
L T O nagbabala laban sa mga car dealer na nag-hold ng plaka ng mga customer. Courier na nagdi-deliver ng plaka posibleng mapalitan.
Samantala mga kabrigada, rollback naman sa diesel, namumuro sa susunod na linggo, gasolina posibleng magka-increase.
At Brigada News F M Tagum, Davao at Mati muling nagkaisa para sa mga apektado ng lindol sa Davao Oriental.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, Kabrigada, October eighteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide. Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita, dating Speaker Martin Romualdez hindi raw makakadalo sa susunod niyang I C I hearing dahil sa, sa sailalim ito sa medical procedure. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinagpaliban ng Independent Commission for Infrastructure o I C I ang ikalawang pagdinig ni dating House Speaker Martin Romualdez na nakatakda sana sa October twenty-two. Ayon sa I C I, humiling si Romualdez ng postponement dahil kailangan umano niyang sumailalim sa isang medical procedure. Una nang sinabi ni I C I Executive Director Brian Hosaka na muling ipatatawag si Romualdez upang masuri ng mabuti ang kanyang affidavit na isinumite sa unang pagdinig. Matatanda ang unang humarap si Romualdez noong October fourteen matapos siyang imbitahan ng komisyon kaugnay ng mga isyong may kinalaman sa budget insertions at mga proyekto ng Department of Public Works and Highways, partikular na sa mga flood control projects. Sa nasabing pagdinig, itinanggi ni Romualdez sa mga aligasyong tumanggap siya ng kickback mula sa implementasyon ng mga proyektong pang-imprastruktura ng gobyerno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, handa na ang probinsya ng Catanduanes sa inaasahang paglandfall ng Bagyong Ramil. Sa isang panayam, sinabi ni Catanduanes Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Operations and Warning Section Chief Roberto Monterola na simula pa kahapon ay natapos na ang pre-disaster risk assessment ang mga munisipyo roon.
Mayroon na anya mga heavy equipment na nakapreposition sa Kapitolyo sakaling may clearing operations. Ayon kay Monterola, hanggang ngayong umaga ay walang naitalang preemptive evacuation. Sa kabila nito, mga kabrigada, nananatiling handa ang mga lokal na pamahalaan at provincial government sa pag-evacuate sa mga residenteng apektado ng bagyo.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nagpaalala naman ang Office of Civil Defense or O C D sa publiko na maging handa sa paparating na Bagyong Ramil na inaasahang tatama sa Northern, Central at Southern Luzon. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay O C D spokesperson Junie Castillo, sinabi nitong naglabas na ang D I L G at iba pang kaugnay ng ahensya ng direktiba para sa mga lokal na pamahalaan. Kaya nanawagan ngayon ng O C D sa publiko na maging alerto at makinig sa mga opisyal na report mula sa ulat ng pamahalaan. Pinayuhan din ng mga residente na alamin ang kanilang evacuation route at siguraduhin may nakahandang emergency kit.
Bagyong Ramil, so yung mahalaga din, maganda. Kahapon actually nagpalabas na ng mga direktiba, D I L G, and then ganun din sa iba-ibang mga ahensya, especially yung Northern Luzon, Southern Luzon, no, at saka yung Central Luzon na, na maghanda po, no, para sa Bagyong Ramil. Hmm. Yung mga kahapon nagpa-evacuate na rin na preemptive dun sa mga areas kung saan tatahak itong Bagyong Ramil. So maging alerto pa rin po, bantay po sa kung ano sasabihin ng mga lokal na otoridad.
Yan ang tinig mga kabrigada ni O C D spokesperson Junie Castillo.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita, mga kabrigada, mga Coast Guard Districts, itinaas na ang paghahanda sa posibleng epekto ng Bagyong Ramil. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpatupad na ng malawakang paghahanda ang Philippine Coast Guard sa iba't ibang rehiyon ng bansa bilang tugon sa banta ng Bagyong Ramil. Sa Bicol Region, inactivate ng Coast Guard District Bicol ang Deployable Response Group upang matiyak ang kahandaan sa mabilisang pagresponde sa posibleng epekto ng bagyo. Nakaalerto na rin ang mga tauhan kasama ang mga land at water assets, rescue equipment at communication devices para sa agarang operasyon. Sa Northern Luzon, itinaas din ng Coast Guard District North Western Luzon at Coast Guard Station Batangas ang antas ng alerto ng kani-kanilang nasasakupan. Nakipag-ugnayan din ang Coast Guard Station Northern Quezon sa mga M D R M O at L G Us upang mapalakas ang koordinasyon at tiyakin ang kaligtasan ng mga residente sa mga baybaying lugar. Binigyang diin ng P C G na layunin ng mga hakbang na ito na masiguro ang kaligtasan ng mamamayan at mapabilis ang pagtugon sa oras ng sakuna. Hinikayat din ng publiko na manatiling mapagmatyag at sundin ang mga abiso ng mga otoridad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang D S W D naman tiniyak ang kalagayan ng mga stranded na pasahero sa pantalan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Agad na tinugunan ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang pangailangan ng mga na-stranded na mga pasahero sa mga pantalan sa Albay dahil sa Bagyong Ramil. Dahil kasi sa bagyo, napilitang ipatigil ang ilang mga biyahe sa dagat. Kahapon ay nakapagbigay ang Angels in Red Vest ng D S W D Field Office five ng hot meals para sa ilang individual. Kasabay ng pakikipagtulungan sa provincial government ng Catanduanes, one hundred eighty na mga pasahero ang nahatiran ng ahensya ng pagkain sa Pio Duran Port, habang three hundred fifty naman sa Tabaco Port. Ayon sa D S W D, ang hakbang na ito ay alinsunod sa utos ng pamahalaan na maghatid ng maagap na tulong sa mga Pilipino sa panahon ng kalamidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman, Cebu Provincial Hospital, mga kabrigada, idineklara ng structurally safe. Pangulong Marcos, inuutos na ang paspasan ng re- rehabilitasyon. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Idineklara ng structurally safe ang Cebu Provincial Hospital dalawang linggo matapos itong unang inspeksyonin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasunod ng six point four magnitude na lindol na tumama sa lalawigan. Nabatid na kabilang ang Cebu Provincial Hospital sa mga infrastruktura na nagtamo ng matinding pinsala dahil sa nangyaring pagyanig. Katuwang ang Department of Health at Department of Public Works and Highways, muling bumisita ang Pangulo sa hospital kahapon upang tiyakin ang kaligtasan at kahandaan nito bago muling buksan sa publiko. Inatasan ng punong ehekutibo ang mga kinauukulang ahensya na pabilisin ang rehabilitasyon upang agad na maibalik ang normal na operasyon ng hospital at matiyak ang kaligtasan ng mga pasyente, healthcare workers at mga kawani sa pagbabalik ng serbisyo. Batay sa ulat ng mga ahensya, target matapos ngayong Oktubre ang pagkukumpuni sa mga pasilidad na nasira ng lindol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Early recovery operations naman sa mga apektadong lugar sa Visayas at Mindanao, patuloy na tinututukan ng pamahalaan. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na binibigyang pansin ng pamahalaan ang mga isinasagawang early recovery operation sa mga lalawigan sa Visayas at Mindanao na matinding naapektuhan ng sunod-sunod na lindol nitong mga nakaraang linggo. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay Office of Civil Defense Spokesperson Junie Castillo, iginiit itong nasa early recovery phase na ang mga lugar gaya ng Cebu, Davao Oriental at Surigao. Patuloy pa rin ang pananatili ng ilan sa mga evacuation center bunsod ng mga nararanasang aftershocks kung saan labindalawang evacuation na kasalukuyan nag-ooperate sa rehiyon. Pagdating naman sa supply ng tubig, kuryente at pagkain, tiniyak ng O C D na may sapat na food packs, hygiene kits at iba pang pangunahing pangangailangan para sa mga evacuees.
Yung mga pagkain, wala tayong problema doon. We have enough uh, family food packs sa ating mga kababayan doon. And then, ganun din doon sa mga basic necessities, no? Mga hygiene kit, kompleto tayo ng mga ganun. Tutugunan natin yung mga kababayan natin doon. We, we have those enough pagdating sa food and non-food items.
Naibalik na rin umano ang karamihan sa mga linya ng kuryente at tubig. Sa datos ng ahensya, aabot sa one hundred thirty thousand kabahayan na nasira sa Cebu pa lamang. Dahil dito, inilaan ng Emergency Shelter Assistance ng D S W D, D S U D at iba pang ahensya para sa mga pamilyang apektado. Samantala, ang mga naninirahan sa mga no-build zones ay kasalukuyang inilipat sa mga relocation sites. Sa ngayon, tinatayang nasa pitungput siyam na ang nasawi sa Cebu, habang walo naman sa Davao at mahigit pitong daan katao ang naiulat na sugatan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, aminado ang Land Transportation Office na isa sa pangunahing dahilan ng pagkaantala ng distribusyon ng mga plaka ay ang mabagal at limitado na courier system. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay L T O Chief Asec Marcos Lacanilao, sinabi nitong bagamat may sapat na supply ng plaka sa mga planta, ang tunay na problema ay ang delay sa delivery mula sa courier hubs papunta sa mga regional offices, dealers o mismong sa mga motorista.
Ang isang uh, unang ginawa po namin, tiningnan muna ang planta. Totoo naman, uh, nakakapag-produce tayo ng, ng mga plaka, wala na tayong problema. Ang problema natin, sir, na sinisilip ko, yung pagpapadala Mm.
Mm.
at saka po yung pag-re-release ng mga dealers.
Mhm.
Uh, yung pong pagpapadala, uh, ibig ko sabihin sa mga courier hub,
Mm.
Hmm.
sila doon nagkakaroon po ng uh, na initial na impormasyon na nagkakaroon po ng problema.
Mga kabrigada, pinag-aaralan ng L T O kung magpapalit ng courier o magbubukas ng bagong kontrata upang mapabilis ang serbisyo. Bukas din ang ahensya na makipagdialogo sa mga dealer. Ang mga ayaw naman makipagtulungan ay posibleng masuspende ang accreditation. Bukod dito mga kabrigada, binalaan din ni Asec Lacanilao ang mga dealers na sangkot sa pagbibigay ng green plate sa mga hindi electric o hybrid vehicles. Kaya anya nagpapatuloy ang investigasyon ukol rito, kabilang na ang mga posibleng sangkot o kasabwat sa iligal na aktibidad.
Uh, pinaalalahanan ko din yung ating mga dealer mm. at pati yung mga empleyado mm. ng Land Transportation Office mm. na tigilan niyo yung mga ginagawa niyong bagay na ganyan. Kasi mm. oras na mapatunayan ko, kasi ongoing po ang, ang aming investigation mm. na merong mga sangkot na dealer dito sa ginawang maling ito, mm. tatanggalin ko yung accreditation nila.
Ang tinig ni Asec Marcos Lacanilao.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, ang Senado naman nanawagan sa L G U na ipagpaliban ng mga face-to-face classes kung magpapatuloy ang pagtaas ng kaso ng influenza-like illness. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Senator Win Gatchalian na mahalagang maging proactive sa pagsususpende ng face-to-face classes ang bawat lokal na pamahalaan kung sakaling ang magdala ng banta sa kalusugan ng bawat estudyante ang pagtataas ng kaso ng influenza-like illness. Ang influenza-like illness ay tumutukoy nga sa mga sintomas na kahawig ng trangkaso o flu kahit na hindi pa nakukumpirma kung influenza virus talaga ang sanhi nito. Samantala, mahalaga rin daw na alamin ng publiko ang gabay ng Department of Health upang maiwasan ang pagpapanik lalo't uso ngayon ng flu. Ayon pa kay Gatchalian, mainam din kung magtutulungan ng D O H at L G U sa pagpapatupad ng mga hakbang tulad na nga lang ng proper hygiene at sanitation upang maiwasan ang pagkakasakit. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa balita mga brigada, Brigada News F M Tagum, Davao at Mati muling nagkaisa para sa mga apektado ng lindol sa Davao Oriental. Brigada Kyle Alia, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lubos ang pasasalamat ng mga residente sa Davao Oriental matapos muling maghatid ng tulong sa pangatlong pagkakataon ang Brigada News F M Tagum, Brigada News F M Davao at Brigada News F M Mati para sa Brigadahan Relief Operation para sa mga biktima ng malakas na lindol sa rehiyon. Sa isinagawang operasyon, mahigit three hundred seventy kapamilya mula sa bayan ng Manay at bayan ng Caraga ang masayang tumanggap ng mga food packs na naglalaman ng bigas, dilata, mineral water, mga damit at iba pang pangunahing pangangailangan, lahat mula sa mga donasyong ipinagkaloob ng mga tagapakinig ng brigada.
Kung sa uban wala pa jud ni anhi. And then katong pag-anhi jud ninyo kamo gyud pud ang first. And then Sa karon pod, and thankfully nibalik mo, so murag pero nanay mga nagaanhi sa uban pero dili ingon nga ing-ani kadaghan sa inyo ha. Um thank you sa mga nag-sponsor. So wala mi nag-expect nga daghan ang mutabang diri sa Davao Oriental.
Nagpaabot rin ng pasasalamat ang isang residente sa Purok Poblasyon, Barangay Mercedes, Bayan ng Caraga, Davao Oriental na isa sa mga nabigyan ng trapal para sa kanilang temporaryong masisilungan sa kadahilanang hindi naligtas tirhan ang kanilang tahanan.
No kaayo in town, maayo gani ka ng trapalon ko sige ra mga itag trapal kung pwede kay lipos lang nako mm. diri kay para dili tunog. Ang akong lang ikaingon na dako ang pasalamat namo ang nakatabang mo sa amo ang nagkalisod ni. Ang Ginoo lang mahibalo sa inyo nga tagaan mo lawig nga kinabuhi aron makatabang pa mo kadtong unsa pay moagi nga mga trahedya. Nalipay pod kay nakakaong lugaw kay naitan akong kuto-kuto, nakakaong kog lugaw. Nagulat-ulat sa pod mi kay usahay walay sudan.
Iilan sa mga pangunahing pangangailangan nila ngayon ay malinis na inuming tubig at trapal na pansamantalang masisilungan ng mga evacuee. Ayon sa kanila, marami pang barangay sa probinsya ang hindi pa nabibigyan ng tulong mula sa pamahalaan. Dahil dito, tiniyak ng Brigada News Team na magpapatuloy pa para sa ikaapat na batch ng brigadahan sa mga susunod na araw upang maabot pa ang ibang lugar na nangangailangan. Matatandaan na sinimulan ang paghahatid ng tulong sa mga nabanggit na lugar mula pa noong October ten ng gabi sa mismong araw ng pagyanig ng lindol. Patuloy rin ang panawagan ng istasyon sa publiko para sa karagdagang donasyon, partikular na sa trapal at maiinom na tubig. Para sa mga gustong magbigay ng tulong, maaaring bumisita sa himpilan ng Brigada News F M. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kyle Alia ng ninety-seven point five Brigada News F M Tagum City, the Music and News Authority.
Bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines sa katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend! Muli, muli po mga kabrigada, happy twenty years anniversary sa atin mga kabrigada!
Alamin namin or alay ho namin sa inyo ang dalawang dekadang paghatid ng serbisyo, balita, musika at saya. Kasabay na rin ng ating panibagong adbokasiya mga kabrigada, mahalin natin ang Pilipinas, muling ma-in love sa ganda ng ating bansa, ang delightful Philippines. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.